Department of Energy patuloy nang minomonitor at nakikipag-ugnayan sa lokal na pamahalaan ng Davao bunsod ng magnitude 7.6 na lindol na nangyari ngayong umaga lamang. May mga balita dyan si Bombo Bea Piniza.
Patuloy nang nakikipag-ugnayan ng Department of Energy sa mga lokal na pamahalaan ng Davao bunsod ng tumamang magnitude 7.4 na lindol sa coastal area ng Davao Oriental ngayong umaga pasado 9:43 a.m. Ayon kay Department of Energy Secretary Sharon Garin, apat na mga cooperatives ang kanilang minomonitor sa ngayon na posibleng makatanggap ng danyos bunsod nga na itong lindol. Ito ay ang Davao Light Cooperative, Cagayan Electric Cooperative, Cotabato Light at Doreco Cooperative. Sa ngayon, prioridad ng departamento ang pagpapanatili ng kaligtasan ng mga residente sa apektadong lugar at inatasan na rin ang kanilang mga tauhan na magbantay sa mga posibleng banta ng tsunami at posibleng aftershocks pa dahil nga sa mga posibleng power outages. Kaugnay nga, pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Secretary Sharon Garin, Department of Energy.
Let's heed to the call for the tsunami warning and for safety because aftershocks might not be as strong, but it will still be, it can cause damage and injury. And in the same way that we are conscious of that fact, we are just gathering now information. Nilalaman muna namin what are the cooperatives that are affected and what are the generation plants that are affected and what are the areas of NGCP that are affected. So, as I mentioned earlier, there are four that we are monitoring, four cooperatives for the Davao earthquake, which are Davao Light, DLPC, Cagayan, Cotabato Light, and then Doreco, which is Davao Oriental.
Kasunod nito, humiling naman ng panalangin si Garin sa publiko dahil nga sa sunod-sunod na kalamidad na siyang nagdulot ng pinsala at danyo sa malaking bahagi ng bansa. Matatandaan kasi na ilang bagyo at lindol sa Cebu ang mga kalamidad na dumaan, dahilan kaya walang patid ang pagtatrabaho ngayon ng ahensya at iba pang katuwang na ahensya na siyang patuloy na rumeresponde sa mga nagdaang insidente na ito. Kaugnay nga, pakinggan naman nating muli ang tinig ni Secretary Sharon Garin.
Dasal na lang natin at pagdasal sana natin ang bansa na to because we haven't rested for a few months already because of natural calamities. I hope and pray that the cause or the damage caused by this earthquake will not be as severe as how it sounds, the 7 point.
Sa ngayon, nakamonitor na ang buong ahensya para sa mga maitatalang danyos at kung mayroong mga power outages sa Davao dahil nga sa lindol na ito. Tiniyak naman ni Garin na magiging mabilis at agaran ang kanilang magiging hakbang para sa mga maapektuhang lugar sa Davao na kasalukuyan na tinatrabaho sa ngayon. Habang sa kabilang banda naman, Bombo Genesis, na sa bahagi naman ng Office of Civil Defense at maging ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC, nagsagawa na ng forced evacuation sa ilang rehiyon ng Visayas maging sa Mindanao, partikular na ang rehiyon ng Region 7, 8, 10 at 11. Samantala, isa ang naitalang nasawi na sa lindol na sumasailalim pa rin sa validation, no? Habang malaking pinsala naman ang nakikitang naiwan ngayon o naging epekto ng lindol sa munisipalidad ng Davao City. Yan muna mga updates mula dito sa Taguig City. Ito si Bombo Bea Peniza and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.